Nito po kami araw-araw pag may pasok ang mga bata. Alas 5 ay gumigising na si Papa, inaasikaso ko ng kanyang baon. At ang mga bata naman ay 7 a.m. ko ginigising. Ayan, buti na lang maaga nagising si Kuya. Ayan, pagbibihisin ko na sila. Minsan, di sila naliligo kasi sobrang lamig dito. Panonoodin ko muna for 30 minutes bago sila pumasok. Ayan nga si Kuya, kumakain na ng paborito niyang nuggets. Si ate naman ay nagsisimula ng maghugas hanggang alas 8. Kasi 8 a.m. hahatid ko na sila sa school. Madalas, hirap ako dyan kay Robert kasi ang hirap niyang suyuin para pumasok sa school. Si ate naman, sobrang bagal naman maligo. Nakakayamot. Ayan, doon nasusubok ang <laughs> aking pasensya sa umaga pa lang. Sobrang tagal ni ate. Lahat ng galaw niya, napakabagal. Ayan, every morning ay nahatid ko sila sa school at sinusundo ko na lang sa hapon. Ayan, buti na lang talaga at <laughs> nasa mood silang pumasok. At gustong-gusto nilang magpa-picture doon sa <laughs> magandang dahon na yon na puno. <laughs> Punong magandang dahon. Pag mabagal po kaming maglakad ay inaabot kami ng 20 minutes at pag mabilis-bilis ay 15 minutes. Ayan, pagkahatid ko sa kanila ay naisipan kong magsalang muna ng labahin. Kasi bukas ako ay may job interview at kailangan kong malinis lahat ng dapat linisin bago ako magsimula sa aking trabaho kung sakaling matatanggap ako. <laughs> Kailangan linis lahat kasi ako din lahat ang gagawa niyan. <laughs> Ayan nga po. Dahil nga po ako ay isang mainggitin. Ayan, nainggit ako magkaroon ng bahay <laughs> dito sa New Zealand. Kaya ayan. O, linis pa more. Gusto mo ng bahay, right? <laughs> Maitim po lahat ng gilid niyang mga, ang tawag dyan, parang kisame. Lahat po, pati sa loob ng bahay, ay madaming ganyang mga maiitim. Lalo na ang mga window. Ang mga window dito ay matindi po ang mga itim-itim niya. Kaya kailangan kong linisin lahat dahil walang ibang gagawa. Dahil super nanay tayo. Tayo lang nanay <laughs> lahat ang gagawa niyan. <laughs> O, ayan. Inggit pa more. <laughs> Oh, at least nakikita ko yung malinis na bahay. Kapag may bahay ka, kailangan mo talagang linisan. Dahil kung hindi, malamang mapalayas ka. <laughs> Dito sa New Zealand ay hindi basta-basta. Pag hindi ka nakitaan ng pag-aalaga sa bahay, malamang patalsikin ka. <laughs> Kaya ayan, ako trying hard talaga ako. Akala nyo, sarap buhay ako ano? Aba, ayan, ang senyorita ng Santa Rosa, Laguna. Nung nasa Pinas ako ay talagang sarap buhay ako. Sasahod kahit walang <laughs> ginagawa. <laughs> Hindi naman totally. Ayan, ang itim nga po ng aking nakuha sa kisame. Ah, sa gutter ata yun. Basta yun na yun. Alam nyo na yun. Ako hindi ko alam kung ano yan. Basta ako naglilinis lang. Ayan, napakaitim nga po. Kitang-kita naman na sobrang itim niyan.
<laughs> Kailangan ko yung linisan siguro kahit mga once a month. Kung hindi, ay parang uling yan. <laughs> Bye muna mga pards, magsasampay muna ako ng aking nilabhan. Ayan ang senyorita, ang daming gawain. <laughs> Ikot-ikot lang. <laughs>